Samantala, nagpaalam na sila Duval sa Straw Hat at binigyan muna sila ng weirdong kindat bago umalis ang mga ito. Tapos tumuloy na sila sa bahay nila Shaki at Rayleigh. At nang sila ay nasa loob na ay gulat na gulat sila nang malamang si Rayleigh ang naging vice captain ni Roger. Kaya hindi makapaniwala ang ating mga bida na nasa harap nila ang legendary pirate. Sabi ni Sanji na 20 years ago ay nahuli ang hari ng mga pirata at nagkawatak-watak ang Roger Pirates. Pero sabi ni Rayleigh na hindi nahuli si Roger kung hindi sinurrender nito ang kanyang sarili. Kaya nagulat ang lahat sa kanilang nalaman. Tapos pinaliwanag ng Dark King na 4 years bago ma-execute ang Pirate King ay nagkaroon ito ng sakit. Kaya kinuha nila si Crocus para mangalaga kay Roger sa kanilang final voyage. At 3 years later ay nagawang i-conquer ni Roger ang Grand Line. Tapos naalala ni Brook si Crocus kaya nagulat rin ang Straw Hat. Tuwa si Rayleigh nang malamang nasa maayos na kalagayan ang kanilang old friend. Tapos pinagpatuloy niya ang kwento na pagkatapos na hiranging King of the Pirates ang captain, ay pasikreto nitong dinisband ang pirate crew ng paunti-unti. Hanggang sa nagkanya-kanya na ang lahat. Tapos 1 year pagkatapos nilang madisband ay sinurrender ni Gol D. Roger ang kanyang sarili sa mga Marines. At hindi kalaunan ay diniklara ang public execution ng captain sa Loguetown na kung saan ito sinilang. Hindi raw umattend si Rayleigh sa execution ng captain pero alam niya ang huling mensahe nito, na kahit ma-execute man siya ay hindi siya mamamatay. Dagdag nito na nagkamali ng akala ang mga Marines na pag in-execute nila si Roger ay wala nang tutulad rito. Dahil sa huling mensahe ng captain ay mas lalong lumakas ang loob ng mga tao na pasukin ang Grand Line at hanapin ang One Piece. Si Roger ay isang kamangha-manghang tao at naging masaya ito sa kanyang naging buhay. Habang ang Straw Hat ay hindi makapaniwala sa kwento kahit matagal na nila itong alam. Tapos nasabi ni Rayleigh na si Shanks at Buggy ay dati rin nilang miyembro. Kaya nagulat si Luffy dahil walang nabanggit si Shanks sa kanya. Dagdag ng Dark King na nakausap muli niya si Shanks nung napadpad ito sa Sahabodi. Wala na ang braso nito at ang Straw Hat, tapos sabi ni Shanks na pinamana raw niya ang Straw Hat sa isang bata na may same spirit ng kanilang captain na si Gol D. Roger. Kaya simula noon ay gusto na niyang makilala si Luffy. Medyo nahiya naman si Strawboy tapos sinabi sa kanya na naghihintay sa kanya si Shanks sa New World na kina-excite ng ating bida. Nang maisip na ni Rayleigh na umpisahan na ang coating ng Sunny. Pero tinanong ni Robin kung natuklasan ba ng Roger Pirates ang tungkol sa Blank Century. At sinagot siya na natuklasan nila ang lahat at pinayuhan si Robin na huwag magmadali. Magpatuloy lang ang mga ito at tuklasin nila ng sarili nila. Dahil maaaring maging magkaiba ang pananaw nila tungkol rito. Pero tinanong pa rin ni Rayleigh na gusto ba ni Robin na ikwento niya ang kanilang nalaman. Subalit tinanggihan ito ng archaeologist dahil tutuklasin na lang nilang magkakaibigan ang tungkol rito. Pero umapila si Usopp dahil sayang ang oportunidad. Kaya tinanong nito kung totoo ba ang One Piece. Subalit pinahinto ito ng captain kaya nagulat si Long Nose. Sabi ng captain na naglayag sila ng walang clue kung totoo ba ang One Piece or hindi. Kaya kailangan nilang ipagpatuloy ang kanilang adventure para malaman ang totoo. Tapos natauhan si Usopp at sinabi na hindi niya gustong alamin ito. Nang tinanong ni Dark King si Luffy kung magagawa kaya nito na pagharian ang karagatan ng Grand Line. Pero sagot ni Luffy na wala naman siyang gustong pagharian. Pagiging King of the Pirates ay ang pagiging malaya sa lahat. Kaya nakita ng Dark King ang katauhan ni Roger, kay Strawboy at pati si Shaki ay napahanga rito.
Nang matanong ni Rayleigh kung ano ang plano ng Straw Hat dahil may darating na Marine Admiral. Tapos suggestion ni Zoro na maghiwa-hiwalay muna sila at mag-meet na lang ulit sa bahay ni Shaki. Kaya inabutan sila ng Vivre Card at sabi ng Dark King na aabutin ng 3 araw para matapos ang coating na kinagulat ng Straw Hat. Tapos napagkasunduan nila na magkita-kita na lang after 3 days. Samantala nakita ng mga pirata na dumating na ang Marine ship. Kaya nagtakbuhan ang mga ito dahil sakay nito ang Marine Admiral. Tapos pinaputukan sila ng kanyon na may sakay na isang lalaki at nakilala ito na si Admiral Kizaru. Kaya nagpulasan ang mga pirata tapos may dalawang lalaki na gustong patayin ang admiral. Pero nang binaril nila ito ay tumagos lang ang bala, kaya muli itong inulit sa pangalawang pagkakataon. Subalit hindi tinatablan si Kizaru ng physical attack, kaya tumakbo na lang ang mga ito pero pagdating sa kabilang banda ay naroon na ang admiral. Muli silang tumakbo pero sinipa sila ni Kizaru at naglabas ng parang beam kaya karoon ng malakas na pagsabog. At sa lakas nito ay nawasak ang isang malaking puno sa archipelago. Napahanga si Apoo rito at gusto niyang labanan ang admiral kaya sinubukan siyang pigilan ng tropa nito. Samantala naging mga bata ang mga marine at ito pala ay kagagawa ni Bonnie. Tapos sa Capone ay pinapaligiran ng mga marino. Habang si Hawkins ay chill lang kahit na nasa harapan na niya si Kizaru. Dahil sabi ng kanyang mga baraha ay hindi raw siya mamamatay. Tapos ang grupo ni Eustace ay hinaharap si Kuma at pinagtutulungan nila ito. Pero kahit anong atake nila ay hindi napapano ang kalaban. Kaya tumulong na ang grupo ni Law at inatake ang Warlord. Pero kahit sa physical combat ay mahusay si Kuma tapos sintigas ng bakal ang katawan nito at sila pa ang nasasaktan. Kaya tumulong na si Law at ginamit ang kanyang ability tapos pinalit ang kanyang bagong malakas na recruit at nakipagtagisan ng lakas. Habang si Eustace ay hinampas na ang kanyang pinagsama-samang arma sa Warlord kaya napipit ito. Akala ni Eustace na tapos na ang laban pero pagtalikod nito ay biglang tumayo si Kuma. Kaya muling nangolekta ng arma si Eustace, pero nainis na si Kuma at pinaputukan ito ng laser beam at nagkaroon ng pagsabog. Samantala habang naglalakad ang Straw Hat ay dumating ang kambal ni Kuma. Kaya nagulat ang lahat dahil ito ang Warlord na kanilang hinarap sa Thriller Bark. Habang sa katawan ni Capone ay may lumabas na mga kanyon na maliliit. Pero biglang lumaki ang mga cannonball kaya sumabog lahat ang mga nakapaligid sa pirata. Tapos may naglabasa na maliliit na mga cowboy na biglang lumaki at tinuluyan ang mga marino. Samantalang si Rouge ay hinaharap ng one-on-one ang isang Kuma, at mukhang walang laban ito sa Warlord sa pisikal na lakas ng cyborg. Habang si Hawkins ay nakuha pang manghula sa baraha niya at hindi pinapansin ang tanong ni Kizaru. Kaya napikon ng admiral at sinipa ang pirate captain na nagpabalandra rito. Tapos sinundan pa ni Kizaru ng laser beam para sure kill si Hawkins. Pero mukhang malapusa ang pirate captain at buhay pa ito. Tapos biglang lumabas ang manika mula sa kanyang katawan. Nang pinatilapo ni Kuma si Rouge sa pagitan ni Kizaru at Hawkins. Kaya agad itong bumangon at nang aatakihin siya ng Warlord ay nakialam si Drake. At mabilis na kinombo si Kuma na nagpatalsik rito. Tapos nag-transform si Rouge sa isang giant at balak bigyan ng isa ang Warlord para makabawi-bawi. Samantala atake si Kuma sa Straw Hat at inakala nila na shockwave ang attack. Pero isa itong laser beam na hinangaan pa ni Luffy at Chopper. Tapos ginamit ni Franky ang kanyang air blaster na nagpatalsik sa Warlord, kaya nakabawi na rin si Franky. Pero muling tumayo si Kuma kaya nag-second gear na ang captain. At sinabing kailangan nilang seryosohin ang kalaban kaya naghanda na ang ating mga bida, tapos nauna nang sumugod si Luffy.
Tapos umatake na ang Warlord at pinuntirya si Strawboy na mabilis na tumatakbo at umilag. Pero non-stop ang kalaban sa pag-atake at muntik nang tamaan ang tatlo nating bida ng pagsabog kaya mabilis silang nagtago. Tapos nagpatuloy sa pagsugod si Luffy na sinundan ni Zoro at Sanji habang pinapaputukan sila ng Warlord. Tapos sabay-sabay ang tatlo na magpapakawala ng nilang malupit na attacks. At nang tumama ang kanilang atake ay hindi nila tinigilan si Kuma at nagpatuloy lang ang tatlo. Hanggang sa nagawa nila itong patalsikin at pinabalandra sa gusali. Tapos na-realize ng ating mga bida na hindi si Kuma ang kanilang kaharap dahil wala itong shockwave teleportation jutsu at saka pawpaw sa kamay. Samantala bumawi na si Rouge sa peking Kuma at kanya itong pinagsusuntok ng walang humpay kaya bumalandra ang kalaban. Pero isang laser beam lang ang ginamit ni Kuma para pabagsakin si Rouge. Kaya nagtaka si Drake dahil atake yon ni Kizaru. Kaya pinaliwanag ng admiral na pacifista raw ang tawag sa mga peking Kuma. At humanda raw ang tatlong pirate captain dahil kasama siyang pupulbos sa mga ito. Tapos sinugod ng pacifista si Drake kaya agad na nag-transform ang pirata sa T-Rex. At kinagat sa ulo ang peking Kuma pero pinaputukan ito ng pacifista ng laser beam. Kaya napabitaw si Drake at napaatras tapos bumalik sa dating katawan. Tapos mabilis na sinipa ni Kizaru si Rouge na nagpatilapon rito ng milya-milya. Sunod na nag-transform si Hawkins sa taong dayami, at ito pala ay isang halimaw na mangkukulam. Tapos inatake niya si Kizaru na mabilis na nawala. Pero biglang binulag siya ng liwanag ng admiral tapos sinamantala ito ni Kizaru at binigyan ng unli laser beam ang pirata. Kaya naglabasan ang mga manika ng mangkukulam sa katawan ni Hawkins. Tapos tatapusin na siya gamit ang speed of light kick ni Kizaru. Nang mag-ingay si Apo at gumawa ng tugtog ng isang banda gamit ang parte ng kanyang katawan. Tapos kumanta pa ito at gamit ang kanyang sound wave ay pinutol nito ang kamay ni Kizaru. At gamit ang kanyang base ay pinasabog niya ang admiral na bumagsak sa lupa. Inakala nitong natalo na si Kizaru at umalis na pero biglang naging liwanag ang katawan ng admiral. Tapos muling nabuo ang katawan nito at saka siya nagpalabas ng liwanag na humabol kay Apo. Binigyan niya ito ng speed of light kick na sumira sa buong gusali. Tapos sa isang iglap ay nasa harap na ni Drake ang isang sipa ni Kizaru na nagpatalsik sa kanya. Saka agad na sinunod si Hawkins na binaril ang liwanag at napuruhan na ito dahil wala ng ekstrang buhay. Tapos nilapitan ni Kizaru ang nakahandusay para tapusin na. Ngunit may tumawag sa admiral kaya natigilan muna ito. At ito ay ang tinawag niyang Sentomaru na mukhang sumo wrestler tapos sinabi ang lokasyon ng Straw Hat. Samantala patuloy na inaatake ng pasifista si Luffy. Tapos sinamantala ito ni Zoro at pinakawalan ang Caliber Phoenix kaya na out of balance ang kalaban. Nagmadali si Sanji na sipain ang kalaban sa binti at nagmuling aatake ang swordsman ay inunahan siya ng pasifista kaya napailag si Zoro. Agad na atake ang kalaban ngunit sumakit ang sugat pero swerte pa ring naiwasan ng swordsman ang pagsabog. Kaya nag-alala ang captain sa kalagayan ni Zoro, tapos sabi ni Sanji na pagpahingahin muna ang swordsman. Dahil naisip ng kusinero na hindi pa nakarecover si Zoro sa naging parusa ni Kumarito.
The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.